Hello Lolo Ely! Ayan, long form content tayo. Babalik lang natin. Babalik ulit tayo dun sa venue. Kasama natin si Matsan kanina. Nagbaba tayo ng guitar and amp. Ngayon ay April 27. Celebration ng golden anniversary nila nanay at tatay. Kahapon talaga yon. Pero ayan, dadalhin natin yung <laughs> mga souvenir nakapak pa sa yung tarpaulin. So pangalawang balik natin para maigayak na ng mga naghahanda. Okay, mamaya punta tayo sa simbahan. Let's go! Time check! 9. 5 minutes before 9. So ayan. Naninilaw kami. Yeah. Long form to, hindi to shorts. Ayan! Ninong. Ninong, Ninang. Ayan, Sunday. Let's go to church. Not yet.
Kulang lang po, wag po po susuot. Tignan niyo po si nanay. Tignan niyo po siya. Pakitawag niyo po siya. Pakitawag niyo po siya. Ano ba tawagan ninyo? Kalimutan na ba? Ay, okay. Tawagin niyo po si nanay.
I love you, babe.
Ito po. Mahal lang po, mahal. Minsan pa, inisnasariwa ko na kailanman hindi kita pagtataksil.
Sinusunog ko.
Isuot mo.
Ay!
Ate, sabihin mo.
Sunod.
Isuot. Sabihin po ninyo, isuot mo at pakaingatan ang singsing na ito.
Tatay na to, mag-viral.
Tanda ng aking pag-ibig at katapatan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Sige po, pakisuot po. Ngayon pa lang daw.
Kayo naman, magtinginan po kayo.
Ano sinabi? Isuot mo din.
Tawagin niyo po siya. Minsan pa, sinasariwa ko na kailanman hindi kita pagtataksilan. Isuot mo at pakahingatan ang singsing na ito, tanda ng ating pag-ibig at pagmamahal. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. At ang Panginoong nagmahal sa atin, tayo dumalangin upang kayo tumanggap hanggang sa kayo ay makasalo sa kanyang piling sa kalangitan, isang tinataguyod ng mga banal at ng pangalan ng simbahan. Panginoon nating nabubuhay, magpas sa walang hanggan. At bilang tagapagpatunay ng inang simbahan, minsan pa'y pinagtitibay ko at binabasbasan ang pagkataling puso na inyong sinariwa at pinagtipan, ngayon at magpas sa walang hanggan. Amen. Para po kayo sa inyong mga anak.
Kiss! Kiss daw po. Sa nanay ang kiss. Hindi sa akin. Hindi ako hahalikan niyo. Kiss, kiss na.
Palakpakan po natin ang mga
Yay!
Salamat sa Panginoon sa biyaya ng Okay po, sige po.
Ano?
Picture muna po. Dito po. Picture kayo.
Kana, mama.
Okay.
Ayan, Lolo Ely, tapos na ang ating pictorial. Nandito tayo sa church. Dito. Ayun si Nel. Si nanay, tatay, kami, si Dennis. Punta tayo sa Torres.
Alright, magandang magandang hapon po sa At ang kanilang bunsong anak, palakpakan po natin, Miss Zenny Palad. And now, ladies and gentlemen, inaanyayahan ko po ang lahat na tumayo. 50 years sa kanilang pagsasama at Mr. and Mrs. Mario and Zenny Palad.
Kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Hawak kamay, pikit mata, sayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal.
Ladies, wag muna.
Hawak kamay, pikit mata, sumasabay sa musika. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Eto na ang kantang hinihintay. Matagal ko nang gustong sabihin ito. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng
Nanay Zenny, tumingin ka kay Tatay Mario. Ayan. At syempre, ayun, ako po, naunahan ako. Isa pa, isa natin ang kiss. 1, 2, 3, and kiss! O, sige, malakas ang palakpakan. Din po yung kamay ni Nanay Zenny. Sige po, magtulong po kayo. Kung gaano niyo po pinagtulungan na maitaguyod po ang inyong mga anak, gayon din po ang gawin ninyo. Saan po ba talaga, Tatay Mario? Siya nag-iwang mag-isa.
I forgot that it's supposed to feel like this. Inspired my
Alright, dito po tayo sa gitna. Tatay Mario and Nanay Zenny, dito po tayo. And Ladies and gentlemen, ngayon po ay muli po natin masasaksihan. Ipakita mo sa lahat ng narito ngayon sa loob ng 50 years sa inyong pagsasama, gaano mo kamahal ang Nanay Zenny. Mahal na mahal yung sugo mo sa kanya. Alright, palakpakan naman po natin si Tatay Mario ngayon kay Nanay Zenny. Sa lahat ng narito ngayon, gaano mo kamahal ang iyong piste? Ang mas mahal daw po sa sinabi niya. Palakpakan naman po natin ang Nanay Zenny. Kinakabahan ako baka masundan pa si Bunso. 2, 2 and a half, 2 and 1 point, 2 and 1 half, and 1. Once again,
Ate, susunod.
malakas ang palakpakan naman po para
Happy anniversary, Tay! Tay! Love you!
ang hirap naman sundan ng kanta niyo, attorney.
Normal naman yun sa magulang, kaya alam ko higit na ginawa ng mga magulang. Alam namin yung hirap na ginawa nila sa pagpapalaki sa amin. Hindi na
Kami po ay napalaki ng maayos ng aking mga magulang. Kahit na po kami ay mga tatlong mga lalaki na sabi nila ay kapag sakit ng ulo, kapag pinalaki, alam ko po, siguro ako na yung pinakamatigas ang ulo sa aming tatlo. Sa aming tatlo, tama. Ako
Again, happy anniversary sa nanay at sa tatay. No? Okay. Ano sabihin ko?
Kaya pala uminom na si attorney, ayaw magsalita. So, kaubos na nga po niya.
Hindi, magre-raise lang kasi ako ng glass. Kaya ganyan.
Ah, yun.
Raise your glass, everybody. Sana sabay-sabay nating bigyan ng magandang wish ang nanay at tatay ko na sana ay magkaroon sila ng mahabang buhay pa, mahabang pagsasama, sa hirap at ginhawa, lagi silang maging masaya. So, sige. Thank you. Ngayon, message ko sa tatay ko, sa nanay ko. Naka 50 na kayo. So, sana umabot pa kayo ng 75 anniversary para magkita-kita ulit tayo dito. So, sana maging ehemplo yung parents ko for showing us what real partnership is and for showing us what unconditional love is. So, may mga pag-aaway na sila lang yung makaka-resolve na hindi pinapakita sa anak. Pag nag-aaway sila, hindi nila pinapakita sa amin, nagkukulong lang sila sa kwarto. Ewan ko kung ano ginagawa nila sa kwarto, pero nag-aaway sila doon.
Pero hindi namin sila nakikita talaga nag-aaway.
Totoo.
Mapapansin mo, malalaman mo lang na nag-aaway sila, hindi sila nag-uusap.
Totoo, hindi pinapakita.
So walang sigawan na nangyayari sa bahay. Sinosolo silang dalawa lang yung nag-aaway sa loob. So wala silang pinapakita sa amin.
Well, excuse me if I think that I'm pretty. I don't care what you say, 'cause I'm original. I learned how to love me from my head down to my toes. Let 'em know if you're with me. Hey, 'cause I finally found the answer is me.
Once again, isang malakas na palakpakan naman po para po kay Nanay Jenny and Tatay Mario. At dito na po nagtatapos ang ating pong program today. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa Andre Taste Catering. Kung di dahil sa inyo, tambay ako ngayon sa ating pong photographer. Thank you so much, Sir Randall. Second DJ, thank you so much, Abjo Light. And last song po, mula po kay Zane.
Sorry.
Yes. Meron po tayong last song. And
Ayan, Lolo Ely, time check, alas 3. Alas 3 na, no? 4. 40 na. So, kanina pa tayo nag-end, mga alas 2. Pero hindi pa tapos.
Can't you give me a chance?
Nag-swimming na lang tayo. Nag-pack up na rin tayo ng mga gamit.
It's all I ask of your kindness in the night.
At naku, tayo.
Please don't leave me behind. No, don't tell me love is blind. A little love is all I ask, and that it's all. Ooh, love, I've been searching so long. I've been searching high and low.